So, gano'ng kalayo pa yung bahay ni Lola Ibe?
Madali na lang, like mga 2 minutes na lang. 2 minute walk.
Ah, malapit na. Pwede naman itong dalawin. Legal naman siyang dalawin.
Oo, open siya for public. Pero nag-stop lang siya during pandemic.
So si Lola Ibe, namatay siya noong 1929. So for 3 decades, so 30 years siguro no. Binuksan kasi yung kanyang libingan, tapos nakitang buo pa yung kanyang remains. So ginawa, inilagay siya sa lalagyan, kinuha ng family. Tapos nilinis din daw nila yun eh. Tapos tinanong ng mga sa mga religious group kung pwede. So, pinayagan naman na dinala sa kanilang bahay. From then on, nagkaroon na ng parang according sa mga community, tapos may grupong nag-a-assist diyan dati, may mga prayer group diyan eh, na nag-a-assist tapos naghi-healing sila. So according sa iba, gumagaling daw sila pag doon po sila kay Lola Ibe.
Kapag nililinisan siya, iniinom nila yung tubig na nililinis dyan.
Paano, paano?
Iniinom nila.
Iniinom nila. Dati yung lola ko, si Lola Inday, iniinom nila yung tubig na nililinis dyan.
Yung nililinis?
Ah, kasi naniniwala silang may healing power yung tubig.
Nagaling sa ano niya?
Oo.
Paglilinis talaga.
Diba?
Lola niyo yun, lola niyo.
Oo, yung dating lola namin na patay na rin.
Kasi yung nanay ng lola ko, sabi nila, alaga daw nila yon si ano, yung Lola Iling ko. Na alaga daw nila ni Lola Ibi.
So ito, sa Barangay Kasanayan, parang siya ang inyong nanay. Oh.
Not around 6 o'clock in the afternoon, nakita nila sa may matandang parang nakatayo lang doon sa may bintana ng school. Tapos sabi ng mga bae, alas 6 na, wala naman iba pang tao doon. Nakita nila parang nagfo-float lang daw yung matanda. So meaning, nag-isip sila na si Lola Ibe daw yun kasi malapit lang yung bahay, sa kabilang kalsada lang.
So naglalakad, lumalabas.
Oo, parang nagfo-float lang siya na tumitingin sa mga bata doon sa loob ng room.
Dati, si Lola Ibe ay nandun lang sa loob ng bahay nila. Pero dahil nga parang maraming dayo, pinagawa na nila ng proper ba na parang bahay niya din para makatanggap sila ng bisita. So tara, pasok tayo.
Lola Ibe, I know you're listening spiritually that we visited you this afternoon. Ikaw na po ang magbigay ng blessing para kami ay mapagpatuloy ng aming layunin pagbisita sa Capiz. Alam namin na hindi mo namin sabihin, alam mo, buhat ng Huwebes ay dinala kami rito ng aming mga paa.
at espiritu, physically, emotionally, mentally, equipped with the purpose of exploring Capiz City, Pilar, Casanayan Pilar.
Okay mga kakosa, galing na kami doon kila Lola Ibe. Tulad nga ng tanong ko sa kanilang dalawa, ako kasi walang naramdaman. Pero may something lang. Pero hindi yung ini-expect ko. Ikaw, pagpasok mo.
Wala akong any negative energy na naramdaman. Like, hindi siya nakakatakot gaya ng sinasabi ng iba.
Ikaw, ba, kapitbahay mo siya, ngayon mo lang siya dinalaw.
<laughs> Parang ano, kinakabahan na. Parang ginosebump yun.
No? May gano'n ka naramdaman?
Goosebumps.
Oo, malamig ng kamay.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi, pero kapitbahay niyo siya, bakit di mo siya dinadalaw?
Minsan lang, dumadaan. Nakikita ko naman kasi si Lola Bibi pag dumadaan o bumibili kami dyan, no?
Ah, kaya ano yung kamay mo malamig, bakit ano?
Oo, ewan ko kanina, hindi naman ako ganun pagpasok tapos nung umupo na ako, lamig yung kamay ko. <laughs> Ewan ko ang lamig, oh.
<laughs> So, ibig sabihin may naramdaman ka.
<laughs> Lamig. Oo.
Oh.
Ikaw, wala, no? Tara, lakad tayo. Iba <laughs> naramdaman.
<laughs> Lamig kinakabahan kaya.
Ako naman, ano, honestly, may ina-expect ako maramdaman, hindi iyon.
Sige, sige.
Pero, siyempre narinig ko yung mga kwento-kwento na sinasabi nila dyan kay Lola Ibe. Ngayon, nakita ko na, almost matagal na matagal na panahon, may mga naririnig ako kwento sa TV. Ngayon, nakita ko na sa personal. Yun, yung naramdaman ko, sasabihin ko sa inyo, hindi ko kasi masabi masyado malapit sa kanila eh.
Mm.
Parang yung puso ko tumibo, may nervyos.
Oh.
<laughs>
Kasi para ako, yun nga, nakakita ko nung, ano tawag doon?
Bangkay, no? <laughs>
Oo. Pero dahil sabi ni Direk Romy, parang saint o santa daw ang naramdaman niya.
Mm.
Mm.
Ayos naman. Nag-enjoy naman ako sa pagpunta kay Lola Ibe. At syempre, gagabayan nila tayo. No?
Oo.
Ano, ang kwento ba? Meron siyang asawa? Meron ba siyang anak?
Yung pagkakaalam ko meron siyang asawa eh.
Parang may asawa sa asawa. Pero hindi ko alam kung may anak.
Anak.
Anak, hindi ko nga alam.
Ano niya yung mga nagmahandle sa kanya ron?
Mas apo na siguro. Ewan ko eh.
Oh, edi may anak. Yung apo na.
Apo siguro sa ano, apo sa...
Kapatid, ganun.
Ah, gano'n.
Oo, apo ng kapatid niya.
Parang ganun.
Tapos gano'n.
Ah, okay. So, ayan. Maraming maraming salamat sa inyong dalawang magandang dilag sa pagsama niyo sa akin dito.
Magandang dilag.
Sa pagdalaw ko dito kay Lola Ibe sa Barangay Casanayan, Pilar, Capiz. At isang edisyon ng KOSA na medyo kakaiba ang kwento at alam naman natin na Yung istorya ni Lola Ibe eh, isang milagro. Masaya ako na ibahagi nyo sa Kosa kahit sa munting ganitong kwento. Eh, may mababahagi ako sa aking mga kaibigan dyan sa Kakosa.
Sa mga Ilonggo nga makalantaw sini tani, i-support nyo ang channel ni Direk Chocoy kay madamo kamo makita nga mga gin-feature niya diri sa Kasanayan.
Hi sa mga Ilonggo, Ilongga. Follow KosatV, si Direk.
Chocoy. Ano? Chocoy TV?
Okoy.
Oh, Direk Chocoy TV.
Chocoy, hindi Kokoy.
<laughs>